Good morning, good morning sa inyong tanan mga boss, no? O today is Friday o paghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw sa Biyernes o bulan sa September thirteen, twenty twenty-four. Ah, congratulations dahil mga boss sa nakapick sa three five two gahapon. Ah, ato nang gihatag gahapon ang three five two. Kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo ha, kay nag-remind ko ana sa inyo ha gahapon. Tulo ra naka kombinasyon akong gihatag gahapon dito sa una sa una nato nga gisulat sa pag uh, paghimo nato og video gahapon. So kung nakalantaw mo ana, congratulations sa inyo mga boss ha. Okay? And then sa recap ta sa atoang result mga boss. Ang result nato sa two P M kay five one three. So ligas ta ani, no? five one three ato kay five one two og one four three og one four two. So pag-abot sa five P M draw, uh, nakakuha ta diri kay naman tay five, naman tay two five three, no? two five three atong plastada dito, no? O target ta sa five two. Congratulations kung naka-target po mo sa five two na last two pair nato, no? Og nakapamares mo eksakto ana, congratulations sa inyo ha. O sa nine P M pod mga boss kay target pod ta sa one four na pair nato. Kung nakapamares mo zero, ah, congratulations sa inyo mga boss ha, kay atuan ang gihatag ang one four. Atong pamares dira kalahi lang, no? Mo to ang one four three o one four two o one four five, okay? So ah, hatag na tag guide mga boss. Proceed na ta sa atuang guide, no? Sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss ha. Sa atong naay mga extra budget, pwedeng pwede nyo po talaga sabayan ni ato ang mga kombinasyon karong adlaw, adlaw. So kung sa mga wala po extra budget, ah, mga boss ay lang yung pugsag pataduna, no? Unahon na na nato ang mga importanteng bagay, ang mga importante natong kinahanglanon sa taga-adlaw, okay? Usa na daw patadog natay mga extra budget mga boss, no? So remind lang nako mga boss sa inyo ha. Ah, kung tan-aw niyo na ako ang ato ang guide ay layo ra kaayo. So ayon lang yung patdi mga boss ha. Okay? Ayon lang yung patdi og layo ra sa inyong guide, no? Ang ato ang mga kombinasyon. Pero kung tan-aw niyo na magkapareho ta og mga kombinasyon, mga kombinasyon, uh, boss dakin ninyo mga boss kay nindot na magkapareho ta og mga kombinasyon, no? So sa akong ginaingon sa inyo ha, na pick up pa lang ninyo mga boss ang kanang mga duol sa inyong dughan, no, ng mga kombinasyon. Okay? So kini mga boss, ako aning remind sa inyo ha mga boss, gahapon ato ning gihatag gahapon, akong gipakita sa inyo balik karon basig naa moy ganahan diri, wa ko gaingon na patdi ninyo tanan mga boss ha. Pag pick mo ani diri mga boss, basig naa moy ganahan kay puro ni siya mga hot mga boss, basig na delete lang ni mga boss. Pag target og rumble mo ani ha, basig na delete lang ni, na na-delete sa ilaha ni Karon basig na mo buhagay ani mga boss, respetar ninyo pagkuha mo og usa ka kombinasyon og tan-aw ninyo na tan-aw ninyo na magkapareho na may na, naay kapareho dira sa inyong kombinasyon, pick upan ninyo mga boss kay kana nindot-nindot na siya, no? So karon mga boss, ang ato ang guide all draws ni ha. All draws ni ato ang guide. So unahon nato ang eskalera, no? Ah, eskalera ay mo kumpiyansa sa eskalera mga boss ha. Naghatag na kog triple sa inyo ha mga boss. Ah, katong triple akong gihatag sa inyo ha. Ah, pag pick up lang pod mo dito mga boss ha, ay nyo pod ay nyo hotda og patad ang katoang gihatag nako na triple sa inyo ha mga boss ha. Pagkuha lang mo didto og one combination kanang duol sa inyong dughan. So muna mga boss ha. Ang pagpatad ana mga boss, dili kanang uh, hotdon ha mga boss. Pag-pick lang gyud mo og usa ka kombinasyon, mura ang mura na ang ginaingon na sa inyo ha mga boss na atong mga kombinasyon, usa ba ni? Atong mga kombinasyon ay inyo gotda. So pag-pick lang mo og usa ka buok. Akong ganahan diri sa sa eskalera mga boss kay kini mo na akong based eskalera kana og kani siya mga boss. So kamo kung naa moy mga based eskalera dira, ah, kana ray unaha mga boss ang inyong mga kuan kombinasyon kay basin niya mogawas magmahay mo. So screenshot mga boss. Mo na eskalera ha. Double. Ako na dali-dalion kay pagsikay-sikay pa ko mga boss. Hmm. Say ko nagbuhat og guide, mulakaw ako ang bata, ako, ako panghihatod. Mo ni akong base double mga boss ha. Kini og kini seven sa man ni? Ah, eight seven seven, eight seven seven mga boss, eight seven seven og six seven seven. O kari five five one one, ay five five one one, ah, seven one one og eight one one. Kung ganahan mo ana mga boss, pick up na ninyo. Uno mo na nakabuka atong double mga boss. Okay? Unang kombinasyon nato mga boss kay dirita sa three zero or zero three. So pwede nyo lastuhan ni mga boss ha. Ang pag muna itong pinakalasto ha, pinaka main guide mga boss ang three zero ha. Muna na dira na mo pagkuha og mga lasto mga boss. Sa man akong sulat bati man. Ah, three zero seven, three zero eight, ah, three zero, three zero six. Yan, three zero, three zero six mga boss ha. Ang tarungan ba? Murag di man maklaro. three zero six. Ayan, three zero six mga boss yan ha. And then three sa man ni?
three zero two. three zero two yan mga boss. three zero six, three zero two. Okay, pag pick up lang mo na mga boss, pag target og rumble mo ana karong adlaw. Basin na mo buhagay ana dira karon mga boss. So ang pag pick up ani mga boss ha, kanang dili na ninyo patdan tanan mga boss ha. Ang pag pick up ani dili niya dili na ingon na patdan ninyo tanan mga boss ha. Halimbawa, for example mga boss, kanang halimbawa, for example no, diri mo sa uh, fifty, dira mo sa guide sa fifty o dira na mo pag-focus mga boss. Ana ang pagpatad ani mga boss ha, dili ingon na patdan ninyo tanan. Kay uh, buslot gid ang inyong bulsa mga boss o inyo na patdan tanan. For example, diri sa fifty o pag-focus lang mo ra sa fifty mga boss, pag pangita mo og hot combination ra. Ako aning hot combination mga boss kana mo na akong best combination. Pag target og rumble mo ana karong adlaw ha. So muna akong best combination. Halimbawa dito sa three zero, sa three zero na mo'y gusto dito, dito ra mo pag-focus mga boss. Ingana ang pag-pick ani mga boss ha, dili na ingon na inyuhan na patdan tanan. Okay? So muna akong giingon sa inyo mga boss ha, dili niyo pwede patdan tanan. two four, uh, four two two four. So for example, o diri sa four two. So pwede mo mo pick up diri mga boss. O four two seven, pwede niyo pick up on. four two eight, ngana. Diri ra mo focus ba? Focus mo sa usa ka guide. So kay mo man itong guide. So diri mo focus. Akong best diri kay kini mga boss. Og kini a, kani a. So kamo kung naa moy mga best combination ra, mao lay unaha mga boss ha. Sa ginangon na permi sa inyo ha. Ang inyong best combination mao ray unaha mga boss, okay? Og doon na mo extra, uh, pwede mo pick up diri sa to ang best combination, okay? four five, uh, five four. So ako diri kay four five two, four five, uh, seven, four, four five one, four five zero. Muna akong best combination mga boss diri og kani ah. So kamo kung naa moy mga best combination dira, muray unaha mga boss ha. four five one, four five seven, four five two, four five zero. Okay? Screenshot mga boss. Ah, ako nang gidali-dali mga boss kay <laughs> yung lakaw gani ako kan magsikay-sikay pa ko. Maong say ko nagbuhat og guide. Ako ning upload unya mga taod-taod. Okay? three eight na mga boss ha, three eight eight three. So ako ang ganahan diri kay three eight six, three eight seven, three eight four og three eight five. Kaning three eight five mga boss, ah, three eight five or eight yan mga boss ha. Allah, unsa naman eh. Yan. Kini akong ganahan mga boss. Kana nindot kay ng mga kombinasyon ng mga boss kay wala pa nakagawas ba. So pag target og rumble mo ana mga boss ha. Okay, muna akong best combination. Okay, screenshot mga boss. Then next, uh, ang next nato kay ninety-five. So nine five five nine. So diri ako ah, kay nine five seven, uh, nine five eight, nine five eight, nine five six. Kani nine five six mga boss, shadow ni sa result gabi na zero four one. Okay? So kini nindot na mga boss oh. Best combination na nako ug kari ah. So kamo kung unsay inyo ang mga best combination ra, unahan ra lang yung mga boss ha. Okay? Mura na tong guide karong adlaw mga boss o maghatag na tag pamusting. Okay, atong pamusti karong adlaw. Atong pamusti kay seven eight two zero. So nadir ang eight two zero mga boss. Uh, eight two eight no? Ay ito two seven eight pala. Sorry, sorry. two seven eight og two two seven two zero. Okay, seven two zero og sa pa na dira. Okay, muna itong pamusting mga boss sa paggito gitremana. Okay mga boss, uh, out na ko. Sa mga wala pa day ka-subscribe sa atong YouTube channel mga boss, no? Don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo sa ina- ina-upload natin ng mga video adlaw-adlaw mga boss. Okay? Uh, din binili ko yung mga like mga boss ha, sa mga solid so solid na nagpadayon diri sa atong YouTube channel. Please, binili ko yung like mga boss ha. Okay mga boss, out na ko og daghang salamat sa inyong tanan og mag-amping mo kanunay. Okay mga boss, good luck and God bless. Hope to win ta karong adlaw. Bye-bye mga boss. Daghang salamat sa inyong tanan. Amping mo kanunay mga boss ha. Bye-bye.